Hello guys, part 2 ng aking video kung saan ako naman ay nagpunta sa kabila dito sa TST or dito sa Harbor City. So dito nga pala guys ay since Pasko dyan ay napakarami na namang tao. Tapos ang pupuntahan ko dyan doon sa rooftop. Pakita ko sa inyo mamaya. Mamaya doon ako pupunta kasi naandun yung may pinakamagandang decoration. So ito yung pinaka-entrance pa lang. So bongga pa rin yan. Pero masabi ko, mas bongga yung sa rooftop. Yun nga pala sa rooftop guys, yun yung pinaka-parking area dito. So bago tayo pumunta doon ay aura-aura muna tayo dito. Siyempre pa, selfie-selfie. So pakita ko sa inyo ang 360 degree para naman makita nyo yung kabuuan ng lugar. So ayan, maraming mga tao at syempre pa napapatingin yung iba sa akin, lalo na yung mga Pinoy. <laughs> Kasi syempre, video-video ako dyan. <laughs> Syempre pa, content creator tayo eh. Lahat ng mga pupunta natin ay ipapakita natin sa ating mga viewers. So ito na nga, pumunta na tayo sa rooftop at ito yung sinasabi ko sa inyo. Diba super ganda? O yun nga palang pinaka-sponsor ng lugar na yan ay Dior. Kita-kita nyo naman, no? Dior. So pag bongga talaga, pag ang sponsor ay Dior. Sobrang ganda. So since nasa rooftop tayo, kita na naman natin ang kalawakan. Ayan. Yan nga pala guys, yung area na yan, ang sabi ay yan yung sa may rooftop, yun yung pinaka-parking area nitong building na Harbor City. O di ba ang galing guys? Yung pinaka-rooftop, yun ang pinaka-parking area. O di ba ang galing? <laughs> So ayan, makikita nyo dyan sa mga paligid dyan, yung mga Pinoy, mga Indo, mga Intsik, mga ibang lahi, mga turista, sama-sama na yan. So ayan, syempre hindi mawawala dyan yung ating selfie. Sa huli, papakita ko sa inyo mga selfie ko dyan. Syempre unlimited na naman. <laughs> So ayan na nga, nagsimula na tayo. Pakita ating mga selfie. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!